Yo, twenty-four bars challenge, kabataan sa gitna ng pandemya. Shoutout po sa mga S K. Sila po yung bumuo ng event na to. Simulan ko na po. Sino nga bang apektado? Lahat tayo sigurado, pero sa haba ng panahon yung corona tila nakasuksok na sa ulo. Sino nga bang apektado? Para ba nakakandado na pilit binubuksan? Tanong ko lang, masisisi mo ba ako sa gitna ng laban na to na tila ba parang wala na rin katapusan? Mga kabataan naglalaro, di mo na rin makikita ngayon sa daan. Nakakalungkot na isipin na di mo na pwedeng gawin na nakagawian. Kaya naman yung ibang kabataan ay naligo na rin sa ibang daan. Alam mo na yan, mapunuan lamang ang kumakalam na mabuti ka't nag-aabang ka lang sa kapagkainan. Sa gitna ng pandemya ay napakaraming nawalan, napakaraming kabataan ang lubos na nasaktan. Ika nga nila, kabataan ng pag-asa ng bayan. Ngunit bakit ganun parang naipit sa digmaan, nabulag sa kamalayan, tila ba pinagdamutan? Habang meron tanong, sino bang papaniwalaan? Ngunit tuloy lamang ang buhay kahit na anong mangyari hanggang sa ito'y masumpungan. Hindi man sa ngayon, alam kong darating ang araw na ito ay matutuldukan. Ano man ang pagsubok sa atin dumating ay kakayanin basta't magtutulungan. Salamat sa pagpapaunlak, kaibigan, maligayang araw ng kabataan. Yun lang. Yo, salamat po.